Happy lunchtime! And I'm having fried chicken with rice. Ito, masarap to. Curry na may milk. Chicken yan. Laman niya, chicken. Ito, chicken curry. Yan, chicken curry. And yung mga, ito, biggie size na Pepsi. Pepsi. Nandito kami sa food court ng CentralWorld. Ito, sausawan. Sili, pepino, sibuyas. Ito naman, mahilig yung mga Thailand sa mga sweet and spicy na ganito, oh. Sausawan.
Oh.
Oo, kain tayo. Fried chicken. Sausaw natin dun sa sweet and spicy. Kain.
Sarap nito.
Ang sarap niya ito. Ang sarap niya ito. Hindi ko mapaliwanag ng lasa, pero chicken curry siya na may ito, laurel.
Para kasi siyang may milk.
Fresh na laurel plus chicken. Ang sarap na.
Tikman mo rin to. Anghang pa.
Ito. Maanghang. Ito. Patatas muna. Kain tayo, ah.
Mas gusto ko pa yung food nila kaysa pagkain ng mga Cheko.
Alam nyo guys, kaya alam ko na maraming foreigner dito kasi yung pagkain ng Thailand, swak sa taste buds ng bawat nationality. Wow. Oh, para sa akin ha, para sa akin. Own opinion ko yon. Kaya no wonder marami silang turista. Kasi yung pagkain nila, pang universal na taste buds, na bibig or na dila.
Pang universal yung lasa.
Kasi masasarap ang pagkain nila. Ay nako.
Yung babae.
Alam nyo,
Di ba Indiana yun? Nahanap niya yung curry.
nakakataba dito sa Thailand. Tataba ka dito. Promise, tataba ka dito. Kasi talagang yung pagkain nila, yum, yum. Yun nga lang, mag-iingat ka sa mga maanghang.
Pag mahina ka,
Kailangan i-inform mo sila or tanungin mo sila, maanghang ba to? Grabe yung ano nila sa anghang. Parang wala silang ano, pakiramdam yung dila nila sa maanghang. Kaya minsan nangangati na yung mukha ko, feeling ko dahil na rin sa maanghang na nakakain ko. Kain tayo. Ito. Guys, ang sarap ng pagkain nila, promise.
kulang yung kanin. <laughs>
Oo, kulang ng 1 cup rice. Chicken.
Mura pati.
85 to 90 baht. Yun na yun. Pepsi. Sabi ni Jelly, pag kumakain ka ng maanghang or habang kumakain ka, kailangan mo i-ready yung drinks mo na malamig. Kasi, hindi mo alam, baka yung sinusubo mo, sobra na yung ano, sili. Yung sili sa kanila parang ano, parang natural na. Hindi pwedeng yung lutuin nila walang sili. Ito, kain tayo. Chicken curry, nilagyan ko ng sauce nila. Fried chicken. Dipping sauce.
Tikman mo na to?
Ito, tinikman mo ba?
Oo. Sarap din siya. Parang may milk.
Chicken curry na may kung ano-ano, hindi ko na alam. May enoki na mushroom. May, eto, black na sili. Kain. Ayan o. Enoki mushroom na may chicken. Or hindi siya enoki mushroom, yun. Itong black is blood. Ayoko. Itong black, sili. Itong red, sili. Ito yung fresh bay leaves. Kainin lang natin yung kilala ko. Charis. Chicken and mushroom. Thai coconut pandan roll. Subukan natin. 50 baht. Ito.
Ano? What do you think? Lagkit naman.
Yeah. Sarap. Sarap siya. Dessert. Tapos na kayo kumain ng meal. Ang daming tao ngayon. Sobra. Mas maraming ngayon kaysa kahapon.
Ang sarap siya.
Bye. Pandan. Yung gitna is buko. Yung black is black sesame.